Kay sige ulan, tapos nagtulo na siya. So, sige na ko salod sa silong. So mao na pagmata nako diretso, naka-decide ko nga magpilit ko ani. Gipilitan naman sa akong igsuon, pero naman gyud mga kuan nga wala napilitan kay naa pa tulo. So mao akong nisaka, tapos kanya akong gamit ang pilit. So karon nagsugod na ko kana sila ana uban. Tapos oh, napay rambutan oh, tapos sa atop. Tapos kana ana, napay rambutan oh, hinog na kayo siya, guys. Hinog na, guys, guys. <laughs> Bitaw, no? Kurang among silong dito. Tapos layo kay ni siya, gisaka lang nako. Kay lagi. So asa mo ana, challenge ta, charot. So magsugod na ko. Tiwas na ko. Sugod. Ah! Kaya ako siya ginabilin. Kay magitnog ako ng ginaputlan. Magdala. Napalit ra nako ni siya, guys, sa Goys. Ako gitan ako man siya anaon na. Anaon na nako na siya. Kay nisaka biya ko diha ko nisaka. Diha ko naagi. Diha ko naagi sa buwahan kay para masaka na ko niya ato kay layog man. So siya mala akong giunan. Ako yun ani kay para mabitbit na bugat man siya, baga man gud siya o din. Bugat siya. So man siya, nana ra. So magsugod na sad ko. Magtiwas.